Ang Pascual Liner, Incorporated pinaikling P L I ay isang kumpanya ng transportasyon sa operasyon ng lungsod na naka-headquarters sa Quirino Highway, Gulod, Novaliches, Quezon City, na nagseserbisyo sa Metro Manila. Dumadaan ito sa mga ruta mula Alabang, Muntinlupa hanggang Novaliches, Quezon City. Ang kumpanya ng bus ay nagmula sa mga nagtatag ng kumpanya ang angkan ng Pascual na namamahala sa negosyo hanggang sa kasalukuyan. Ang Pascual Liner Incorporated ay nabuo mula sa mga talento, mapagkukunan at pagsisikap ng tagapagtatag nito, ang yumaong si G. Manuel F. Pascual, Senior Ang kanyang yumaong asawa na si Ginang Juana P. Pascual kasama ang kanilang limang anak na pawang nagsikap tungo sa tagumpay ng kumpanya. Ang Pascual Liner Incorporated ay inorganisa noong nineteen sixty-three na may opisina at garahe nito na matatagpuan sa Besa, Quezon City na may lawak na limang libong metro kwadrado. Ang kumpanya noon ay mayroon lamang labindalawang Ford commuter bus na pinondohan ng Ford Phils. Routing from Novaliches, Quezon City to Baclaran, Parañaque via EDSA. Sa mga sumunod na taon, nakakuha din ang kumpanya ng ilang commuter bus mula sa International Harvester Phils, I H Phils, at Isuzu Phils. Ang una ay pinondohan ng Rizal Commercial Banking Corporation at ang huli na pinondohan ng Development Bank of the Philippines. Noong nineteen seventy-seven, lumipat ang Pascual Liner, Incorporated sa isang mas malaking opisina at garahe sa Novaliches, Quezon City na may tinatayang labing isang libong metro kwadrado na lugar ng lote. Nahigit pa sa sapat para ma-accommodate ang mga plano sa pagpapalawak ng kumpanya. Mula noon, itinuring ng kumpanya ang Novaliches, Quezon City bilang tahanan nito. Sa mga susunod na taon, patuloy na pinalawak at binili ng Pascual Liner, Incorporated ang mga commuter bus sa mga lokal na tagagawa ng bus at kahit na nag-import ng mga bus mula sa Japan at Singapore. Noong unang bahagi ng nineteen nineties, nakuha ng kumpanya mula sa Hino Philippines ang ninety units ng aircon commuter buses. Sa panahong ito, naging pinakamalaking kumpanya ng transportasyon sa Metro Manila ang Pascual Liner, Incorporated na may higit sa dalawandaang commuter bus sa armada nito at siyam na raang empleyado, mula Novaliches, Quezon City hanggang Alabang, Muntinlupa. Ang Pascual Liner, Incorporated ay itinuturing na isa sa mga nag-aambag sa tagumpay ng Novaliches. Sa loob ng higit sa apatnapung taon, dinala nito ang mga tao sa kanilang lugar ng trabaho, tahanan at vice versa. Noong nineteen ninety-seven, namatay si G. Manuel F. Pascual, Senior, tagapagtatag at pangulo ng Pascual Liner, Incorporated. Ngunit ang kanyang pamana ay nabubuhay at ang kumpanya ay patuloy na nagbibigay ng transportasyon sa mga tao sa pamamagitan ng pamamahala ng kanyang limang anak na sina Rodolfo P. Pascual, Senior, Erlinda Pascual Soriano, Rolando P. Pascual, Emiliana Pascual Bautista at Manuel P. Pascual, Junior Ginagamit at pinapanatili ng Pascual Liner Incorporated ang mga unit ng Hino, Jinbei, Isuzu, Golden Dragon, Hyundai, Ankai at Kinglong na may humigit kumulang mahigit sa limampung bus parehong naka-air condition at ordinaryong mga bus.
Thank you for watching.